Mga kamaring, mga kaparing, this is your Maring Nabayan, your Miss Universe 1981 is Mareng Mar Vlog, and welcome to this video. And to this video po, it's night, nakikita nyo naman. So good evening here at Hinaguan Nature Park. And tonight ay magluluto tayo ng special putahe ni Brenda. Si Brenda po magluluto, so kami yung nag-prepare ni Bating. And she is going to cook yung lagi nilang inuulam nung nasa Manila pa sila, no, yung reminiscing the past na walang-wala talaga. So ito yung kinakain nila lagi at inuulam <laughs> lagi. So guys, ito ang tinatawag na chicken feet. Ayan. So dalawang putahe po tayo ngayon. It's adobong chicken feet. Nandito na. Na pinapakuluan na namin, guys. Ayan. Sa malaking kaldero kasi walang ibang size ng kaldero dito. Ayan. And of course, nagpapakulo na tayo para sa ating, ayan, sabaw na chicken feet. And it's our first time, no, as here in Mindanao, kami ni Labating, we are not used to eat chicken feet na sabaw. <laughs> Ngayon lang talaga. So, we used to eat adobo at fried. Yun naman yung lagi natin kainin. Ngayon, magsasabaw si Brenda ng kaniyang chicken feet. Tingnan nyo ha. Sabaw, it's 1/4 of, ay parang ano siya, 1 kilo po sa 5 kilo na aming binili na chicken feet. And meron tayong gabi, guys. Ito ang ating stem ng ating pechay. Ito yung dahon kasi kailangan talaga ito siyang i-kuan, separate kasi mas matagal ito maluluto compare here. And ito na yung mga karekados natin sa ating, actually it is the recado sa ating adobo dito na side. And dito naman ay sa ating sinigang, ay sabaw. Ayan. So ilulunod natin ito kasi hindi nila nalunod. Ayan. Wow, may sili na may tanglad. O, diba? O, karagdagang luya at sibuyas. Oh my God, we're so excited. What be the result <laughs> for this, for sabaw na paa ng manok ito? <laughs> We're not used to eat this, pero let's try later sa kanyang luto. Sa sabaw ay ilalagay natin, ito ba or ito na lang first?
Pareho lang yan.
Okay, go. Ang ating main, wala si Brenda kasi na busy siya, guys. <laughs> Actually, si Brenda talaga itong nagplano na magluto. Siya yung nag-ano dito, nagpakulo, siya yung nag-ano.
Kasi nga, gusto niya sabaw nito.
Sana hindi ma-overflow.
Agay!
Ayan! Go, guys! Ang ating sabaw na paa. So, naging yellow siya because of the luya.
Naging turmeric.
Color.
Yan na, pag ma-settle down.
Ayan, nilunod natin mamaya ang ating beans, string beans, gabi, and pechay. Ang adobo mamaya pa. Kasi, ito yung status ng adobo natin, pinapakuluan pa natin.
Okay na no. Okay na na siya.
And paunin natin siya kasi pinakuluan na natin siya. So, nagtataka kung bakit malaki yung kalderong ginamit natin kasi wala na pong mga gamit dito.
Gamit kami.
<laughs>
Nandun na kanina, Nina. Inubos mo na yung mga gamit sa pang
Sana meron silang ano no, sariling gamit para hindi tayo maano dito disturb. I mean, they have their income naman, so kailangan bumili talaga sila ng gamit kasi that's their, at tawag tayo nito?
best na.
Oh, business. So parang ano dito, part ng kanilang capital. But prior to that, <laughs> charot lang.
Yes.
So much from that. So, ganito talaga.
Or kanina lang imong lutuan pud man. So, mas dako ni siya. Mas makuan pa ni. Mas makuan mo ba?
Ang laki naman kasi.
Gamay man ni kaayo oy.
<laughs> Lagi nga.
Eh, bali na lang kaya. Laban kay kana mong gikuan ba? Kana mong gikuan ba?
Oh.
Kani?
Oh. Kulangan na lang sa baga.
Lagi kay paramigo, napa ba yung mga gulay? Sige natin ikuha ng
Kulangan?
Na gituluan na noon.
go.
Ano sa ni nga yabo na tanan ni.
Asa ba mapa?
O ga basa man.
Ano di uga di eh. So ayan na, it's a tandem between Baby Brenda and Bating.
Wala sa tagkala dito bisa.
So kala. Pati maka na dani. Kawa. Ma, iya, i-transfer natin to kasi it's so maliit. Meron pang mga recados at meron pang mga ano. Sa malaking kawa. Hanapin pa! Basta kasama kita. Nagkakanta po sa Argel. So, dito na, yung sabaw, pa dali ang sabaw.
Ito yan, ano yan? Kasi ano ba adobo di ay?
Dito rin may mag-adobo sa gamay.
Ano man?
Nakita pagkalha kay para madaling luto. Turn on. Ano nga? Yawa. Yan.
Arawan. Naman.
Ano kay parang i-vlog na ako na. <laughs> Akaw, bira siya kuan.
Ayan. Magluluto po si Bating ng ating Adidas na adobo.
Judida.
So first, pakukuluan po natin yung mantika. Ay, papainitin. And after that, yung ating mga ricado sa sibuyas bombay, yung mga basic lang yan. So, gisa-gisa mo lang yan, guys. And after that will be our luya. Sarap lang. <laughs> Pinangunahan. <laughs> Ang ingay po ng ating ano, background music.
Ano ko yun?
Belong with me. Yeah. So, lagyan na tayong toyo. Gano'n eh.
Ano ko? Lagyan natin ng
Suka. Down the road, her roots are gonna cross. Ah, ganang ingay ni Argel po. Ayan.
lagyan natin ng
Ng ating, yan, paper.
pepper.
It's black pepper, guys. Yan.
I think this is paprika.
Huwag na yan.
Or cinnamon. Natin ng magic.
Yes. Pero kahit anong ano ha, pwede. Depende po sa inyo kung anong season yung gusto niyo. Basta ito yung version namin, guys.
Ah, takpan natin.
<laughs> Ah!
Kumulo lang.
Oh, and dahil kumukulo na, ay, ilalagay na natin ang sugar para to balance the taste.
Lagyan muna tayo ng asukal ko.
And after that, the sugar, let's put some,
Sampot.
the ano, the paa ng chicken. Pat! Ah, diba? Go! Ah, kaya mo yan.
<laughs>
Ang ingay talaga ni Archie.
Ang dapat
Go! I-mix talaga siya ng dalawang kawa.
nakakulob. Nakakulob yung ano.
Bakit?
Para hindi madamage yung paa ng manok.
Ah, ganun pala yun. So guys, sa isa trivia, kapag nag-ukay kayo ng ganito, dapat nakakuan, kulob yung, hindi siya nakaharap. Nakakulob siya para hindi daw maano yung manok. Masira. Ah, so hindi din mahalo lahat.
Malo ba no?
Mahalo ba yan lahat?
Diba? Check them and balik tayo na lang.
Yeah. So ayun guys, since it's kumukulo na yung ating paa ng manok. So let's make a timpla na. So first may asin. Yan. Ay, diba? Kulang pa yan kasi madami ang sabaw. So magiging dagat po ito, charot lang. So kayo na po magtansya kung anong or ilang kumkum ng asin <laughs> ay ihalo nyo. And of course, kung may asin, may kayo na bahala. <laughs> Yeah, so after timplahan natin, ay ihalo na natin ang ating string beans. Yan na. So, isasali natin itong ating stem ng pechay kasi matagal din yan maluto. Yan. Let's boil! And last nating ihalo ay ang cabbage. Cabbage! Pichay, dahon ng pichay, guys. Ayan. And let's make kura-kuraw.
Mo yung kutsara gamit mo.
Kasi wala ng mga, oo, nasa kabilang mundo.
Universal. Bakit nag-switch?
Kasi it's about to cook. Magdahon na, madali na maluto. So it's about to cook. Ito naman, kailangan sa naman ng big fire. Okay. Para maluto talaga yung adobo. Basta sunok. Ano ba?
Bakit sira ba yung gasol niyo?
Gasol dito sila. Tingnan niyo. Pinanawagan ako sa lahat.
Tapos ang ating sinigang,
Hindi siya sinigang. Lauyang, paanang, manok.
panang manok. So ito siya.
Wow. Wow, ang ganda, ang sarap.
Eh.
O, di ba? Sige, kung hindi ka natanggal.
Yan talaga yung panang literal na manok.
<laughs> Chicken feet soup.
Nana.
Let's eat.
Ano, huwag ka no? Oh. Kapag na niyo.
Hi!
Let's eat.
So are you excited to try our newest menu, the lauyang chicken feet?
So, it's my first time to eat 5 feet.
5 feet.
5 feet.
Chicken's feet, 5 feet.
A chicken feet. Ang mga halang nga kinila.
Sabaw.
So, our biggest friend, hello.
Wala.
Sa heart, sa heart. Kasi malaki yung puso mo for people.
Kami.
Our widest friend sa knowledge.
Tapos si Rene sa galing kami galing ako nag-teach ng how to driving lessons for Johnny.
And also to our widest friend also for the brain, for no the brain kasi ng knowledge niya.
Or what? Ano?
Eto.
To our rice to races friend, bountiful friend for the rice
Oh?
Mountain ranges.
and for our maarte friend, the feeling beautiful friend.
Ang ganda ng edit ng mga picture natin.
Ano? Kaya nga sabi ng mga tao, ano nangyari sa SC? Bakit?
Ganun talaga ang pagbabago 2023.
Why?
Wala pa.
What are you trying to do?
Hala pa.
Kulang pa daw yung spot.
Huh? Para sa...
Hala pa.
Nag-live man siya.
Huh?
Ay,
Uy, Ginoo ko, naunsa ka naman?
<laughs> Ka.
nice ko naman siya. Chada.
So this is Brenda's menu. Dish.
Sa kanya ba?
Yeah.
But I didn't cook that one.
Danis? Yes? Naman Danis.
So let's eat, guys. Come on.
Oy, happy birthday daw, Gwen.
Can you
Ha?
Happy birthday daw, Gwen.
please put that too?
Ko na sudan?
Thank you so much. Look, look.
Oh. Ha?
Diba naman sa kaon, tilapia?
Kinilaw.
Tilapia nga kinilaw?
Mana nga ano pangan? Yawa mo tanan.
Wait, tilapia nga kinilaw?
Tara, oh.
Hindi ka na yung, ano, taste. Ito yung tilapia kinilaw. Ah, pwede palang tilapia.
Basta anything, basta fresh.
Everything can be kinilaw.
Lagi.
Putin nga, kilaw na.
Hoy!
Ah!
Wala, nagkuan sa hospital. So let's eat.
I miss this food. I always eat this one in Japan.
Oh?
I thought in Manila.
Ano lagi.
Nilaga?
Sinigang.
Oo, grabe, pero lalaki ng paa doon.
Ostrich yata yun.
Hindi, malaki talaga ang manok sa Japan. Full of fertilizer.
Protein. Sorry.
Unlike here, maliit na nga, may dayangaw pa.
<laughs> Bago lang yan.
Sabi naman na.
Dini kasi yung ulam talaga, oh, sa kapakain, lagi dito, lagi sa gilid para not suitable for very young audiences.
Parental guidance is advised.
Talaga.
Ang ano, di siya kanang hayag, even if walay.
Gusto ko ni Gio makita siya kaayos.
Ah, okay.
Every details of her face.
Alam ba? Black lang madali.
So, thank you so much for the chicken soup.
Chicken soup.
Ay!
Kada din na kada adlaw.
Relax na duday.
Nandito na! Ang another.
Thank you, buddy, for cooking.
Panyapon mga yawo!
Oh, naray mo ko.
Hala!
Hindi sa akin yan, hindi ako luto niya.
Ikaw ba nagpabili na?
As a vegetarian.
Ha?
Just try to taste.
Hala.
Hugaw.
No, it's not. It's from the farm.
Alay, katawan ko ano siya.
It's from Hinaguan Farm. BFJ. Ay ko kataw i-BFJ.
Wala ko Alda?
<laughs> Guli siya, ambot nga no, wala siya gibalik.
Oh, ganina.
I think si Jig Jig.
Sino?
Ako gigawin ka nag-chat guys sa kuha.
Mapakuha siya?
Doon ba tayo kakain sa, ay, natutulog sa mansion?
Mansyon. Ah.
Kasi matulog ka mag-isa mo.
Buang. Huh. That's it. We are, ano, almost complete. Eat. Adidas.
Para sa mga naong ug hudas.
<laughs>
Adidas is chicken feet.
Yes.
This is perfect because it really has lots of protein and collagen.
Wala.
Correct.
Tilapia man ibayo. Unsa day ka?
Ay, dahil pala dun.
Meron kaming kinilaw na tilapia at sinugbang na tilapia because my tita has no food kaganina.
Ito.
So, she asked me if she can get some tilapia. And you know what? My friend. Hello! Thank you so much sa aming lunch kanina na.